Good morning, guys! Ito na naman tayo. Happy Sunday, everyone! Dito ako, guys. Puntahan ko yung kaibigan ko <laughs> na mali sa call time. <laughs> O, diba? Good morning! Have a blessed Sunday, everyone! Yung kaibigan kong hindi natupad yung call time namin na seven thirty. Ako na mag-a-adjust. O, diba? Dahan-dahan lang, girl. Baka mahulog pa. <laughs> Naglalakad ako sa hagdan, guys. Pupunta pa sa bahay ng aking friend. Kasi, ako na mag-adjust. O, diba? Kanya, kaya yung full time namin. <laughs> Minsan natutupad, minsan hindi. <laughs> Ikaw talaga, bes, ah. Ikaw, duda, nirarush mo kami, ah. Ang hirap pa na. Diyos ko. Pagod tuloy ako. Tingnan mo, di na ako napapagupit na aking bangs. Oo. Dito na ako sa inyo, Dod. Malapit. Yan, oh. Malapit na. <laughs> Malapit. Dod, dito na ako, Dod. Oh, bye ni Dod. Hana, Hana. Kung gusto, sino gusto pumunta dyan, dito lang siya. Yan, nasaan na si Madam? Sabi. Daming bus na dumadaan, wala pa rin siya dito. Pero dito ang sa labas ng bahay niya. Dito yung bahay niya, guys. Malapit lang ito, guys, sa kalsada, kaya maingay. Ayun, guys. Kung nakadress in yan yun, oh, outfit. <laughs> Ay, naririnig ko yung, yung ano. Naririnig ko na yung lock ng pintuan mo. Ipaping, ipaping. Kung nakita ko yung datugan. Sa landed house kasi sila, guys. Dami nakasasakyan. Ito, kalsada na. Ito naman yung bahay niya. Hindi tayo nakapag-vlog pa.